Kakaibang experience na naman ang naganap sa amin ngayon. Meron kasi kaming pinuntahan kung saan ipinamalas ng ating mga kababayang Novo Ecijano ang kanilang mga produkto at serbisyo pagdating sa mga event. Kaya ikaw, kung may mahalagang selebrasyon na magaganap sa iyong buhay, tapusin mo ang videong ito dahil may ipapakilala kami sa'yo. Dahil kapag ito ay naging bahagi ng iyong pagdiriwang, selebrasyon mo ay tiyak punong-puno ng kaligayahan. Ngayong umaga ay dumako kami sa isa sa pinakasikat na hotel dito sa lungsod ng Cabanatuan. Nabalitaan kasi namin na dito raw sa Harvest Hotel ay magsasama-sama ang ilan sa mga pinakakilalang service provider ng event industry. At isa na nga dyan ang bida sa photobooth. Yan ay walang iba kundi ang HeartNet. Ito nga ay pagmamayari ng ating kaibigan na si Sir Alan. Dito nga sa bungad ay agad na niyang ipinakilala sa amin ang mirror photobooth. Grabe, napaka high-tech nga nito. Para ka nga lang nagse-selfie sa isang malaking cellphone. Napakadali pang gamitin dahil touchscreen to. Maganda nga ito sa iba't ibang pagdiriwang tulad ng birthday, ng binyag, ng kasal. Kaya kung gusto mo ng ganito sa iyong selebrasyon, andyan sa caption ang kanilang official Facebook page. Sikat ang HeartNet dito sa ating lalawigan. Ang kanilang studio ay matatagpuan sa bayan ng San Leonardo. Pero kahit saang panig ka pa ng Nueva Ecija, makipag-ugnayan lang kayo at pupunta sila. Bukod sa mirror photobooth ay meron din silang ipinagmamalaking point five photobooth. Ito nga yung patok na patok ngayon sa mga kabataan. Kaya sa mahihilig mag point five dyan, subukan nyo na to dahil paniguradong sulit. Napakadali lang namang gamitin dahil high-tech na rin to, touchscreen din. Napakaganda pa ng quality ng camera. Kaya nga tiyak na mas magiging makulay ang inyong pagdiriwang. Malaya mo pang makukuha ang soft copy nito. Tapos mabilis mo ring makukuha ang hard copy. Ayan nga si Spen at feel na feel ang point five. Kahit anong post kasi ang gawin mo, pwedeng pwede. Ilan lang ang mirror photobooth at point five photobooth sa mga pinakabagong serbisyo ng HeartNet. Sayang nga lang dahil hindi namin na-experience ang three sixty video booth. Kaya itong si Mudjako ay sinulit na lang ang point five. High quality nga ang mga picture nito. Mag-isa ka man, may partner ka man o grupo man kayo, tiyak nakakasya kayo dahil naka point five. Muli, kung kayo po ay interesado sa kanilang serbisyo, makipag-ugnayan lang kayo sa kanilang official Facebook page. Magaan at mabilis silang katransaksyon. I-search nyo lang ang HeartNet Photographic at pag nakita ninyo ang kanilang page na meron ng mahigit fifty thousand followers, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa at mag-inquire na. Sulit at hindi kayo magsisisi sa kalidad ng kanilang serbisyo. Kami naman bilang kababayan nilang Novo Ecijano ay patuloy silang irerekomenda upang mas maging makulay ang inyong okasyon.
Maraming salamat nga po pala sa Harvest Hotel sa kanilang pangunguna upang maipamalas ng ating mga kababayang Novo Ecijano ang kanilang mga serbisyo pagdating sa event industry. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ng mga sisiw, kami po ay sumasaludo sa husay at galing ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!